Ay mga kabalen, maya payal daw kekongan. Umaga. Umaga na naman. Makakapag-vlog tayo ngayon. Wala tayong pasok. Ang sakit ng leg ko. Wala tayong pasok ng umaga ngayon, araw ng Miyerkules, May May eight. Nagising ako kanina alas otso, di na ako nakatulog. Nagkape na ako. Pero magkakape pa rin tayo. Di ba? At siya nga pala, dahil may time tayo, ayusin natin ulit yung bike natin. Magpa-bike-bike na tayo kasi tingnan yung panahon mga kabalen. Yan. Malamig pa pero mainit na. <laughs> Ano yun? Malamig pero mainit. Ibig sabihin maaraw na. Magbike na tayo. Next week siguro, di na ganong ma- mainit. <clears throat> Pakita ko muna yung mga halaman ko. Yan. Tinanim ko to. Binili ko pala to. Dalawang linggo na. Tapos tinanim. Hindi ko na na- naasikaso kasi busy tayo sa trabaho eh. Ito, pinutol ko yung dulo para magkaroon siya ng yan, maraming sanga. Pag nagsanga-sanga yan, darami yung sanga, daraming bunga. Kaya pinutol ko yung dulo niya. Yan, pinuputol ko yung dulo. Yan, no? Kaya magsasanga siya dito, magsasanga siya dito, dito. Ito yung pechay ko. Na, ito talong, ganun din pinutol ko. Ito yan. <clears throat> Talong. Pero naghanap ako yung maliliit, wala eh. Itong pechay ko, wala eh. Tinakpan ko ito. Ngayon ko lang nabuksan, <laughs> nakalimutan ko ito. Yung isa parang ganyan na siya. Ito, naiwan yan, ganyan. Tinamnan pala ako ng isang kamatis ng kapitbahay namin yan. Sa akin daw yan. Yan. Yan ang sili. Itong sili na to, ito yun. Yan. <clears throat> Ito yung bike ko isa. Mountain bike. Yan. Pero nga ayusin ko yung sa loob. Itong road bike. Magtimpla muna tayong kape. Nagkape na ako eh, pero kape ulit. Walang pasok ng umaga, bumawi tayo kasi parang may magawa. Yan ang masarap dyan. Habang nagkakape tayo, ayusin natin yung bike natin. Yun, di ba? Labas ko muna. Labas muna natin yung bike. <clears throat> Ang kalakutsi. <clears throat> Yan.
<clears throat> Gusto muna natin gulong natin, palitan natin. Wala yung adapt, yung ano eh, yung, yung binili kong dating ganito. <clears throat> Yung binili kong dating ganito, hindi ko alam kung saan nilagay ni A J. Ah. Bumili na naman ako eh. Lalagay natin dito oh. Pambomba to ng bike eh. Ayusin natin. Pero sa ngayon, anong gagawin natin? Yung gulong muna. Yung gulong natin. Yan. Oh, nahulog. Oh, nahulog. Ano ba yun? Oh, yung nilagay kong ano. Alisin ko muna ito. Ang nilagay kong ilaw. Ay, paano ba to? Lagay ko lang ganyan. Ganyan na lang. Habang gumagawa tayo, magkape tayo. Di ba? Ito pala, hindi ko natatanggalin to. Yung lagayan ng pambomba natin. Ito, meron din ito eh. Ito yung binili ko eh. Tignan natin kung pwede naman ito, ito dito na lang. Para hindi na natin lagay ito. Pero palagay ko pwede rin eh. Kaya wag na natin tanggalin. Anuin muna natin siya. <clears throat> Paano ba? Dito. Gulo ah. Ayan. Madalang lang tayo, walang trabaho eh. Yan, dito ko lagay. Tignan ko kung pwede siya. Kailangan natin ng gunting. Pambomba to. Ay, ito. Ito eh, hindi ko makita yung isa. Bakit may ganito siya? Dito siya. Paano ba nilalagay ito? Ipit lang to eh. Oy. Hindi niya kaano, maluwang to. Dito. Oh, ito na lang ilagay ko. Ito, hindi siya ano eh. Naka ano siya. Ito mataba. Taba kasi dapat dito. Palitan ko to. <clears throat> Ano ba nandito? Oh, yung mga tools. Ito yung mga tools ko dito pala. Ito. O, di ba? Yan, mga tools yan. Pag pala nagbabike ako mga kabalin, may dala akong ganito. May laman na ano to eh, barya. Pera. Ito. Kasi dito, pag nagbike ka, kahit gaano kalayo, pag tamad ka nang bumalik na nagbabike, pwede kang sumakay ng bike. Meron siya kaya ng bike. Pag sumakay ka ng bike, meron lagayan itong bike. Ay, kapag sumakay ka ng bus dito, may lagayan ito sa harapan ng bus. Kaya pwede kang, kung pagod ka na, kahit saan ka pumunta, pag sumakay ka ng gas, pauwi, pa, bus pauwi, pwede mong isakay ito. Kaya lang dapat may dala kang pamasahe. Kaya barya, kaya lagi ko nilalagay ito.
Dito sa bag na to. Dito sa side ito. Dito to eh. Ganyan yan. Dito yan eh. Di ba? Pero ngayon, tanggalin muna natin to. Lagay natin itong bago. Ito, may binili ko pala yung tools na to. Na, matagal na to. Dalawang taon na siguro. Yan. Tanggalin natin to. Lagay natin itong kaparehas niya. Yan. Pareho kaya kung ito lagay mo. Ayan. Ah, dito din siya. Hindi siya pwedeng pag ganun, no? Kasi tatama siya dito talaga. Nasaan yung tornilyo? Baka pwede itong allen na to. Gamitin ko na itong allen dito. Yung tinanggal natin dating allen. Itong allen na to, nakita ko na sa bike to eh. Wala yung pambomba pag nakita ko. Para dalawa. Ginamit kasi ng anak ko to, yung pambomba. Pag nagbaba, ano siya, nagbabasketball, volleyball ata. Baka kasi yun, ito. Yan. <clears throat> At least kahit saan tayo, kapag naplatan tayo, o di mayroon tayong ano, gamit. Pero parang gusto kong palitan ng exterior nito eh. Parang pudpud na. Hindi ko pa nagamit, pudpud na. Yan. Tapos lagay natin. Bakit may ganito? Ano bang ibig sabihin nito? Basta, dito yan. Yan, ganito lang yan eh. Yan, ganyan lang yan. Di ba mga kabalen? Nakalagay na. Mga kabalen, ito palang type nito ng aking ano. Ito palang binili ko, kumpleto na, hindi na kailangan ng adapter. Kapag ito yung, ganito yung pito, gagamitin mo itong sa kabila, ito. Tapos parang diroskas ito eh. Ito oh, ito siya. Hindi na pala kailangan ng adapter ito. Dati yung ganito kasi may adapter yung isa eh. Ito wala no. Ito pasisingan mo lang to, ganun lang oh. Pipindutin mo lang oh. Di ba? Pero kapag lalagyan mo siya, ilagay mo to. Ito, itong ito. Tapos parang iroskas mo siya. Roskas mo ng Paano ba? Dinedemo ko, di ko alam. Yan. Parang ganyan siya, oh. Yan. Tapos, ganyan pala siya. Tapos, bombahin muna. Ayun. Matigas na. Tigas na siya. Ganun pala siya. Tapos, pag alisin mo naman, iroskas, ano mo, i-unscrew ba ang tawag doon? Ganun mo siya. Yan. Hindi siya sisingaw pag itinanggal mo. Sisingaw ng konti. Kaya dapat mabilis ka para hindi siya <laughs> maubos yung hangin. Ganyan pala siya. At ito naman kabalet, pinagtataka ko bakit may ganito siya. Hindi ko alam paano gamitin. Dito, kasi may nakalagay dito sa apakan to eh. Pero di ko alam paano. Eh, accidenting na ganun ko. Para <laughs> accidenting na ganun siya. Ayun. <laughs> Ganun pala siya, di ba? <laughs> Ganito lang pala tapos, oh, yun. Aksidente lang na ikot ko eh. Hindi ko alam kung paano gamitin eh. Gaganon mo lang pala siya. Oh, tuwid. Kasi inisip ko, alisin mo muna tong screw. Hindi pala. <laughs> Okay na ang ating bike. Linisin na lang natin. Lagyan natin ng konting oil. Kasi matagal natin di gagamit. Isang, isang taon din natin ginagamit ito. Mag-bike tayo. Baka yung bike natin, baka basta, bahala na. Linggo siguro. Sabado, linggo, ganyan. Okay?